Wait lang.
Ayun guys, oh.
Te, mag-iwan ka na dito, te!
Ang ingay ni ano ni Jackhammer. Putang ina. Kasama si Arky, oh, yung mga tropa natin dito. <laughs> Arky.
Shoutout kay King of Shooting.
Idol, Jackhammer. <laughs> Ayun.
May trophy tayo.
Ayun. Ayun si Arky, oh. Ah, si Jackhammer. Dito lahat ng mga CY tsaka mga ano, oh. Ang daming tao rito mga idol. Bakbakan to. Ayun, oh. Gandang labanan to mga idol. Oh. Ay, Jordan, oh.
Okay, Evan, shout out.
Hindi namin kaway dito.
Shoutout nga pala sa kaibigan ko, si Evan.
Pero mamaya mamamatay
50 sa loob, 50 daw sa loob, tapos 30 sa labas.
Hindi namin kaway dito.
Pero guys, titignan namin kung magkano aabutin.
Pero mamaya mamamatay.
Kasi yung pera namin 46K lang, 46K. JC! Hawakan mo to.
Ano 7K up?
Oh.
Magkano ba sa'yo? Kunin mo na ito, 2,000. Kunin mo yung 2,000.
Ito tayo.
Live ball yan, live ball.
Sino ba kalaban? Asa ba? Sino ba kalaban? Mamaya tignan muna namin, saglit lang.
<laughs>
Ano? Yeah. Kalaban mo ba yun? Si Jay?
Lahat tropa natin yan.
Ito, pwede ba magtropa na lang tayo?
Mga tropa natin, la Tatay John, si Coco, si Lemon Vlog, lahat mga
Ito, oh. Okay na yan. Sabay-sabay nga nagbaback kami ha.
Napay
kalaban natin yan, sila Surambao, sila ano, marami tayo mga
Guys! Uy, nasa Rambao, inaano ko sa ano, King of Shoot lang. Ayan, idol ng ano, pabahay.
Sa akin, 27,000 na to.
Magaling yan! Surambao magaling.
Tapos, ano,
Ito talaga.
Paano ka nanalo?
Ginamitan namin ng magic ball yun eh, kaya natalo.
Ah, yung bolang walang hangin.
Wala, walang motor eh. Pumuntahin mo na, di pa nag-umpisa oh.
Daya niyo talaga. Kaya hindi pinanalo ni Tatay Diyos sa...
Oh, Jackhammer, oh, Arky, oh.
Yung laban ni Tatay Diyos sa Poso Rubio, ginamitan na lang bolang walang hangin.
<laughs>
Putang ina, daya niyo talaga. Shooting.
Galit na galit ni Arky, oh.
Daya ng King of Shooting, gumagamit ng bolang walang hangin. Para pag tumama sa bakal, shoot na.
Ay, kami, oh.
1,000 ka pa.
Ayan, oh. Bakbakan talaga, bakbakan.
Miraculous lang pagdating camera
Oh, pasok mo 1.5 ko. Sige, Boss Daniel. Ah, sige, sa 1.5 mo.
Hindi yung kalaban, no.
Boss George, yun na. Pagpupusta ka, habol-habol na kayo. Ayan yung Gcash natin, ayan ha. Oh, ayan yung Gcash. Magkano sinend mo?
Guys, so dami nanonood dito sa Miraculous. Laban ni ano ngayon, laban to ng ano, bata ni Jordan Banayad.
Meron mo na ulit si Uraga?
Magkakaibigan lang tayo, huwag kang maingay. Race to, ano lang to, race to 15 to.
Ay, Uraga, oh.
Ayan yung kalaban ni Sarolo, kaibigan Goy. Kuya JC, pabukas naman isang ilaw.
Tangin lapad.
Wait nga lang, wait. Pa-SS ako ng mga isang Gcash ha. C! C! Kev!
Eh guys, ayan ang kalaban ni ano, oh. Yung lapad, guys. Tibay din mo, mukhang matibay. Mukhang nakaisayo ng todo. Ayan, oh. Mukhang nakaisayo ng todo. Grabe itong kalaban niya. Eh, <laughs> idol Jackhammer, oh.
King of shooting, pusta lang nila.
Ano 1,000 dyan, Kamer?
Dalawa.
Pwede ko na isa.
1,000.
Ayan na, kinuha na. Naghanap lang kayo.
Ikaw.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Ay na 1,000.
<laughs> Tapos na lang ako yun, oh. Kinuha na ni Arky. <laughs> Gago.
Ken!
Eh, Arky, oh. Jackhammer. Idol natin yan.
Ito tsaka to.
Jackhammer.
Ako na bahala.
Okay na? Baka meron po ba? Wait lang.
Subo lang, isa lang.
Ayan.
Jen!
Jackhammer. Tayo Arky.
King of shooting!
Ayan.
Gumagamit ng pinagbabawal na bola.
<laughs> Ayun, si Arky mukhang gago po. <laughs>
Guys, last call, last call, last call.
Ang ganda ng labanan.
Pusta. Oh, last na to ha. Last call na to. Sa mga pang maghahabol ng pusta. Ayan guys.
Bakbakan mga idol. Ang laki ng pusta.
Eh, asan yung score natin? May score na dyan, no? Ay, ito pala.
Ang laki ng pusta. Ang laki.
Live ball.
Pag ito ni Arky, oh. Ulit to.
Cancel! Jen, cancel Jen! Manood na tayo!
Uy, putang ina mo!
Yes, tangina mo. Basag. Natin na po sila.
Ay, Arky. Pogi ni Arky. <laughs>
Gringo, parang palit si Gringo.
Mumukhaan ko na yan, mumukhaan ko.
Mukhaan mo yun. Markahan mo, markingan mo.
Parang gago si Dagulo. Ada sa camera.
Uy, tang sana asan tayo nakaraan.
Mga magagaling to. Si Arky nakikipag-steeran dito.
Kadimas nga kami.
Ha?
Ito lang Gringo, may makukontent ka na naman.
Once na na-steal niya at di nilabas, tinira niya doon, automatic violation.
Violation.
Sa kalaban, change.
Violation yun. Hindi, violation yun. Violation. Na hindi, pag hindi nailabas, tapos nilekta niya yung shoot, nakalaban na automatic.
Kaya kalaban nila sa roll.
Tapos, talo ayaw.
Oh, bawal ah. Saka bawal ano ah, bawal dito yung gulo. Kung sino unang manuntok sa inyo, talo ah.
Pero normal sa laro sakitan ha. Normal sa laro
Oh, sakitan.
Walang
Sa ano, sa laro, natural lang yung sakitan.
All skills. All skills, all skills, nakita.
All skill yan.
Oo, all skills eh.
Alive ano lang may shot clock eh. Makapag-escalate ka ba may shot clock?
Basta yung rules natin ah. Oh, yung rules natin dito. Ganito, yung rules natin ah.
14 na. 15 na. 14 gitna. Ano na?
Lahat ng mga ano, lahat gagawin.
Ano ka na yan, old skill?
Oh, old skill, pwede manuntok ha.
Huwag mo tayo tapat camera mo kasi sikat ako, kaya ginaganyan mo.
Eh, Arky.
Kuha mo kami ng content.
Eh, Arky, oh, ba ito?
Baka may dito sa bata.
Mga tropa yan, Arky.
Mga kay Ivan, content na naman kayo.
Oh?
Bawal ka matalo. Pag natalo ka, content ka na naman kay Game Boy. Diba?
Eh, kaibigan natin.
Sarap, isa na. Isa na yan.
Ayan guys. Mag-uumpisa ng laban.
Ay no!
Mag-uumpisa na, mag-uumpisa na.
Jordan, bayad-bayad.
Na guys, bakbakan na guys. Ay, skala ba yan? Ayan na.
Eyeball yan, eyeball.
Wala, foul, foul.
1,
0.
Shot clock. Foul, foul. Live para manood kayo ng magandang laban.
Uy, komang dadaan lang para yung tanga.
Okay, bakbak! Uy!
Keke, ito pa naman yung foul mo eh.
Ganda laban to.
2-0.
Magic ball yung ginamit, magic ball.
10 second shot clock!
Tama.
Counted, wala counted. Shot clock! Shot clock! 8 second shot clock! 2-1, 2-1.
Easy, easy lang. Oh.
2-1, score.
Hmm.
All one, all one.
Foul, 1 foul! Ay, 2 fouls!
All one, all one, all one. Tangina ng Scala ba yung malakas?
3 fouls!
Malakas sa Scala bay. Malakas sa
Tatlo.
3 fouls, 2 fouls.
2-1, 2-1.
3-2 sa foul.
Wala nga, hindi kaya.
Shot clock, oy! 8 seconds shot clock. 10 seconds! 5 seconds! 3, 2, 1.
Apat na kayo, apat na!
Shot clock. 10 seconds shot clock.
8 seconds shot clock. 5 seconds shoot!
Galing. Grabe yung foul. Hard foul.
Hard foul.
Puro muka, puro muka.
Ilan na? All 5.
All 5 sa foul, all 5, all 5 sa foul.
All 5, all 5. 5 seconds shoot!
Sarol, bakbakin mo!
Yay!
Ang hirap sundan nung ano, sobrang bilis nila. Grabe, pa siya ng live. Ang bibilis. Para mga pusang itim.
5, 3, 2,
No foul.
Ano, ano.
Shot clock.
Trillanes versus Soka. Pag naka-foul yun,
10 seconds.
Bakbak na yan, bes!
Bakbakan mo na yan, bes!
Bakbakin mo na yan!
80 ko!
80 ko! Yay! Ah!
Hindi, wala, wala, wala.
Bakbakin mo na yan, bes!
Ayaw mo pa eh.
5, 4, 3.
1,000 lang, going. 1,000.
Ano na?
1,000 lang.
Wala. IB, IB.
8 seconds! 5 seconds! Patay na, bes! Bakbak!
Good! Good!
Bakbak! Dalawa, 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 dalawa! Yes, bakbakin mo na yan.
Dalawa.
Sarap ng tulog niya kanina eh.
Ayan na, ayan na, ayan na. Huli yan, Bes.
Bigyan mo 1,000 niya, boss.
5 seconds!
Boss.
Wala na!
Bigyan mo 1,000.
Wala
Shot clock!
Lapit mo, lapit mo. Lapit mo kasi. Ayan.
Wala na, tukod na.
Shot clock, shot clock! Shot clock, shot clock.
Apo, inapo.
Nice, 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 nice.
Ay, 1,000 pa! Woo!
Grigo! Bigay bola yan! Ano sa libo?
Tama na!
<laughs> Tangina mo, gago.
Iwanan mo na, Sarol! Iwanan mo na! 6-4, tama lang.
Muna mo ako.
7-6 na yan. Warning ha, warning.
Warning na.
<laughs> Oy, itataas mo na tira mo, ha?
Wala, taas mo lang.
Alam mo na mangyayari dyan.
Sige na, Bes. Bakbakin mo na yan, Bes.
Hindi niya mananalo mabilisan si Komang, magdudugo mo yung mukha niyan.
Magic ball yan, boy! Magic ball yan! <laughs> Bola ko yan, boy! <laughs>
Sa roll.
Ayan na.
Oh.
Aso na yan, aso.
Ayun o, malakas ang ano, bangga. Kevin, bigyan mo ng isang tagumpay!
Tangina, lupit, oh. Gago, lupit.
Go!
Oy! Talagang ano. Hindi ang kakagat yung tira niya dyan. Magic ball yan. <laughs> Sa akin ka na maniwala, Arky.
Yeah!
<laughs> Magic ball yan.
Magic ball.
<laughs> Hindi tatalab yung shooter niyo dyan. Tingnan mo.
Bola walang hangin.
Arky, hindi tatalab shooter dyan.
Hard foul, pare.
Arky, magic ball yan, Arky.
Oras, oras!
7 to shoot!
Nice.
Daron, switch!
Tol, uniform natin daw, suotin na natin.
Magic ball yan, boy.
Yeah!
Magic ball yan, boy.
Wala na. Bes, bakbakin mo na yan, Bes. Bakbakin mo na yan, Bes, ha? Bam, bam, bam. Ayan na.
Mga penalty.
Shooter yan, oh.
Hoy, good luck!
Yeah! Magic ball yan!
Yan, depensa sa roll.
Depensa sa roll.
Bam, bam! Ayan na, ayan na. Aso, aso. Aw, aw.
Oh, jersey.
Argy! Magic ball yan, Argy!
Ay, nako, malinaw na.
Pa-share ang live. Shoutout sa camera, umayos ka mag-isa. Ha? Ang hirap ayusin nga.
Mukhang malinaw na.
Sobrang tuwa.
Score, score!
Ang bibilis kasi nila. Sobrang bibilis nila. Ayan na. Sige na, ayusin nyo na. Huwag kayo magalit.
Oy, foul na.
Ayan na, foul na. Ayan na, inayos ko na ha.
May step back pa, oh.
Magalit pa kayo.
Grabe palo.
Sorry, sorry. Ito na, ayusin ko na. Sobrang bibilis kasi nila.
Nice!
Eh, ano po ang score?
10-6 na ang score.
Score?
Depensa ron.
10-6. Hug.
Nice!
Yan. Nice, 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 nice.
Nice foul! Ganun lang ha.
Wala lang, wala lang.
Up to 15 lang po ito. 1 to 15 lang. Shoutout sa 14K viewers.
10, 6, lamang tayo, apat, 10, 6, 1 to 15 lang to guys.
Ayan na. Ang score ay 10-6. 0-6.
Sablay.
Pak. Ayan na.
10, 7.
10-7 ang score.
Sobrang kumpiyansa.
Bes, bakbakin mo na yan, Bes. Bes, bakbakin mo na. Oh. Oh.
Red, 1 meter.
Wala sure ball sa ano yan.
1 meter.
Wala sure ball.
Oy, wala na.
Paulin mo lang ng paulin. Wala sure ball sa spot yan.
Bes, tira mo ng tirahan yan, Bes. Ayan na.
Walang sasayangin na free throw.
Wala kang sasayangin, ha?
Sasayangin na free throw.
Yeah!
Nice, 1-7, 1-7.
Argy! Argy! Magic ball yan! Ano masasabi mo? <laughs>
Pak, pak. Wala na, tukod na gar.
Shot clock, shot clock. 10 seconds to shoot.
Pa-share ng live.
Agawan mo.
Pa-share, pa-share, pa-share.
5 seconds.
Ayan na.
Yun na!
5 seconds.
Wala na. Wala na.
Pero iwanan mo na, iwanan mo na.
Nice! Argy! Ano masasabi mo? Magic ball yan! <laughs>
Tatlo na lang.
Apat lamang.
Tatlo na lang.
Tatlo na lang, tatlo na lang.
Pagtyagaan mo na yan. Wala na yan. Oh. Alam mo na, Sarol.
Bakbakin mo na yan, Bes. Iwan mo si pamilya.
Hoy! Sa pulo.
Bom, bom. Wala kang sasayangin, Bes.
Wala kang sasayangin dyan.
Laban sa akin guys, mag-team lang kayo sa akin.
Bes, wala kang sasayangin.
Itaas mo lang. Hayaan mo na yung bola dyan. Yay! Putang ina mo.
Yay! Aso na yan, aso.
Tigas ng kalaban ni ano ni Sarol.
Bakit? 5 seconds!
Ang bigat ng kalaban.
Gamit niya ang magic ball. Gamit niya ba ang magic ball?
Oo.
Gamit daw niya. Ayan na, ang magic ball ni Shooting, King of Shooting. Yan! Nice, nice, nice!
Argy! Tumutungkil na tira! <laughs> Tumutungkil na!
Ang score ay 12-9. Ayun o. Pak, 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 pak.
Oy! Salig, sige, ayos lang yun.
Yay!
Sure ball mo.
Bes! Alam mo na ang gagawin. Ayan na po. Shoutout sa 19K viewers.
Nice!
Hindi na tayo.
Woo!
13-9 na po ang score. Up to 15 lang po yan. Bang, bang. Back. Aso, aso.
Hawak rin po.
Bumomba dito guys, kung gusto nyo bumomba, ayun sa tabi ko. Ang dami. Kunin nyo lahat. <laughs> 3-0.
Tibay din.
13.
Warning na, warning na.
Ayan na, ayan na. Bes, back, back.
Zero lang, pondo.
Iwan yan. Iwan pati pamilya, bes. Bes, iwan pati pamilya.
Nice! Sure ball lang pare.
Shoutout sa 20K viewers. Shoutout sa inyong lahat. Pa-share ng live. Ayan o. Bes, wala kang sasayangin.
Yeah! Yan ang sinasabi ko!
Last, last, last.
Goy! Bola, Goy, ha? Goy!
Bes, aso, bes. Aso na yan.
Oy! Puta, basag ang muka.
Penalty, penalty.
Last, Ron, hayaan mo na. Ron.
Ang tigas nun, siniko yun sa pool. Sablay yun. Sige, sige, sige lang.
Eh, okay lang.
Okay lang yun.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay lang yun, okay lang yun.
Ayan o. 10, 14, last. Bes.
Hoy!
Grabe na yun.
<laughs>
Yeah. Yeah.
Pare, sure ball mo na! Isa na lang yan! Yeah! Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Digo, panalo ko.
Putang ina! Hoy, boy! Goy, bola, Goy! Goy! Yung bola! Bola mo na kagad. Alam mo na gagawin mo.
Ba't walang ano yan? Ba't walang Buti na lang kamo, guys.
Tangina. Wala yan.
Buti na lang kamo. Yung kalaban, umapo.
Magic ball yan. Bola, Goy!
Yung tayo nanalo, umapo.
Oh.
Guys, umapo yung kalaban, guys.
Ayan, oh. Walang ina pinababa doon.
Maraming maraming salamat. Guys, ito kay Idol.
Eh, Jack Hammer, Jack Hammer.
Kadimas.
Jack Hammer.
Ano? Salon.
Jack Hammer! Ano masabi mo, Jack Hammer? Nambobomba daw si, ano, si Jordan. <laughs> Ayan, laki ng boss daw. Ayan, laki ng boss daw. Ayan, si Jack Hammer.
Guys.
Ayan, ayan, ayan.
Salamat ha.
Bam, ano masabi mo, Bam?
Maraming maraming salamat dito sa Miraculous. Salamat din kay Kadima sa nakalaban namin. Thank you sa pagtanggap. Sa susunod ulit, thank you sa inyo.
Ayan, oh.
Maraming salamat. Guys, ganito, sa lahat ng pumusta, bigyan natin yung player ha, kasi wala siyang pusta dito.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Bigyan natin yung player para matuwa naman siya kasi siya naghihirap.
Ayan, oh.
Huwag muna kayo mag-PPM sa akin. Saglit lang kasi alam ko naman na marami kayo. Mamaya ko na kayo PPM pag uwi namin sa bahay. Lahat ng pumusta, huwag niyo kukulitin. Ako mag-PPM. Kasi isa-isahin ko pa lahat kayo ha. Maraming salamat sa mga sumuporta guys. Solid.
Bam!
Goy, goy! Bola, goy! Tangina yan, 15-0 run yan, pare. Wala pa talo. <laughs>